Ayan guys, so ito yung loob ng yate nila guys, no. Kapag ito'y ano, ayan, makalat pa siya ngayon kasi ayan yung gamit namin, super kalat pa guys, no. Pag may bisita sila, so ano yan, maganda, isi-sit up nila yung mga upuan, ayan, si-sit up nila yan. So ayun, ito yung mumunting kitchen nila, di ba? Ang ganda guys, no. Ayan, dito nag-work yung husband ko. So sinama lang niya ako. So ayan, ang kanilang kitchen. And then, baba tayo. Itutour ko kayo dito sa loob ng yate. Sa loob ng yate. Ayan yung kanilang hagdan. Baba natin doon. Ayan. Bababa tayo guys. And then, dito mayroon silang CR. Ayan, may CR sila. Ayan guys. Oh. Ang cute ng CR nila. Ano? Maliit lang pero cute. Tapos pasukin naman natin yung kabilang kwarto. Ayan, may kwarto dito. Ayan. Ayan. Tapos may CR din pala ito. O, di ba? May bathtub pa. Ay, ano, nakaano pa yung ano nila. So, ayan. Ito na yung loob ng kanyang yate, guys, no? Ayan. And then, ayan po siya. Tapos may kwarto pa dito, guys. Ayan. Madilim kasi hindi pa nakasindi yung ano. Ayan. Kaya pag may bisita pala sila dito, kahit ano, may kanya-kanyang kwarto. Dito naman tayo sa kabila. Ayun naman ang. Ayan, ang bango. O, di ba? Nasa loob ka lang, nasa habang tumatakbo sila. Ayan, maganda yung kanilang yate, guys. Ayan, guys. So, ayun. Thank you. And sa susunod na mga vlog ko, update ko ulit kayo. Maraming maraming salamat. Ayun, naglilinis. Ayan, maraming maraming salamat sa pag-watch nyo. Maraming salamat. Bye! Ayan ang husband ko. Say goodbye. Bye!